ang madayang kapangyarihan at abilidad ni Pakunoda. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description, maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Unang pinakita ang karakter na ito, sa episode 41 ng Hunter Hunter 2011. Siya ang nagtataglay ng number 9 or number 6 sa grupong Phantom Troop, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider tama kayo ng pagkakarinig, hindi pa pinapaalam ang tunay na numero ni Pakonoda sa nasabing grupo pero inaasahan na siya ang number 9 or number 6 sa grupong Phantom Troop. Ang kanyang pisikal na lakas naman ay nakarango sa panglabing isang pwesto sa kanilang grupo. Ngunit kahit mahina ang kanyang pisikal na lakas, kumpara sa ibang member ng Spider, mas malakas naman ito sa ibang karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen sapagkat ang lahat ng member ng Phantom Troop ay nagtataglay ng malakas na kapangyarihan, abilidad at pangangatawan. Dahil lahat sila ay mga dalubhasa sa kanilang mga estilo sa pakikipaglaban. Katulad ng ibang member ng Phantom Troop, ang karakter na ito ay hindi nagpapakita ng awa sa kanyang mga nagiging biktima. Wala itong pakialam kahit magmakaawa pa ang kanyang mga biktima, sapagkat ang nais niya lamang ay matapos ng matagumpay ang misyon na inata sa kanya na kahit anong edad ng kanyang biktima, bata man o matanda, lalaki man o babae, wala itong pakialam. Sapagkat ang gusto niya lamang, maging matagumpay ang kanilang trabaho na ginagawa. Sa katunayan, kasama rin ang karakter na ito sa mga member ng Spider na umatake sa tribo ng Kuruta at kumuha ng mga pulang mata sa mga kasapi ng nasabing tribo. Na kung saan wala silang tinirang buhay sa nasabing tribo, bata man o matanda, Buti na lamang nung umatake ang Phantom Troop umalis si Kurapika sa kanilang lugar para humanap ng doktor na kayang magpagaling sa matalik niyang kaibigan. Kung kaya hindi ito nadamay sa malawakang pag-atake na ginawa ng Spider sa kanilang tribo. Katulad ng ibang original na member ng Phantom Troop, ang karakter na ito ay nagmula at pinanganak sa Meteor City. Sapagkat alam naman natin na dito nabuo ang grupong Spider at dito rin nagsimula ang kanilang mga masasamang plano. Si Pakunoda, ang isa sa pinakatapat na member sa grupong Phantom Troop. Alam naman natin na namatay ang karakter na ito, dahil sa sobrang katapatan nito sa kanilang grupo. Na kung saan ginamit niya ang kanyang abilidad, sa mga orihinal na member ng Spider, para ipaalam at ipakita, ang mga mahalagang impormasyon, patungkol sa isa nating bida, na nagresulta sa kanyang kamatayan. Kung kaya masasabi natin, na sobrang tapat nito sa kanilang grupo, lalong-lalo na sa kanilang pinuno na si Chrollo Lucilfer sapagkat handa nitong isakripisyo ang kanyang buhay, para lamang makasigurado, na makakabalik ang kanilang pinuno sa grupong Phantom Troop. Dahil naniniwala ito, na mas kailangan ng Spider ang kanilang pinuno, kumpara sa kanya. Masasabi natin na hindi naman nabaliwala, ang sakripisyo na ginawa ng karakter na ito sapagkat alam naman natin, na nakabalik na ang kanilang pinuno sa Spider, at nawala na ang judgment chain na nilagay ni Kurapika sa kanyang puso. Ang Nen type naman ni Pakunoda, ay kabilang sa specialist, kung kaya masasabi natin, na nagagawa nitong gamitin ng isang daang porsyento, ang lahat ng uri ng Nen. Makikita rin na dalubhasa ito, sa apat na pangunahing prinsipyo ng kapangyarihan ng Nen. Na kung saan, nagawa nitong sundan ang ating mga bida ngunit hindi man lang nila ito napansin, dahil mataas ang antas ng Setsu, na ginagamit ng karakter na ito. Patunay lang talaga na hindi biro at basta-basta, ang antas ng kakayahan ng karakter na ito, sa paggamit ng pangunahing prinsipyo sa kapangyarihan ng Nen. Sapagkat kahit malakas ang pakiramdam ng ating mga bida, nagawa niya pa rin itong sundan ng hindi siya napapansin at nakikita. Kahit ang kanyang mga kasamahan sa grupong Phantom Troop, hindi man lang sila nakita at naramdaman. Ang isa sa abilidad na pinakita sa atin ng karakter na ito, ay ang tinatawag na psychometry. Nagagawa ng karakter na ito, na magbasa ng alaala ng tao sa pamamagitan ng paghawak nito sa kanyang biktima, at pagtatanong sa mga ito. Malabong malinlang ang karakter na ito, sa pamamagitan ng paglikha ng mga hindi nauugnay na kaisipan, o maling impormasyon, dahil maaaring makuha ni pakonoda ang mga pinakadalisay na alaala, ng kanyang mga biktima. Ang mga impormasyon na nakuha ng karakter na ito, ay lubos na kapakipakinabang, sa paglalantad ng mga kahinaan at lihim ng kanyang kalaban. Nagagawa rin ito, na alamin ang kakayahan at abilidad ng kanyang mga kalaban, na maaring maging kalamangan niya sa mga ito pagdating sa labanan. Ang abilidad na ito ay sobrang nakakatakot at mapanganib, sapagkat lahat ng gusto niyang malaman na impormasyon ng kanyang kalaban, ay kanyang nalalaman sa pamamagitan lamang ng paghawak nito sa kanyang mga biktima at pagtatanong sa mga ito. Ang isa pang abilidad ng karakter na ito na pinakita sa atin, ay ang tinatawag na memory bomb. Nagagawa ng karakter na ito, na itanim at ipakita ang kanyang mga alaala sa ibang tao, partikular na sa kanyang mga kasamahan sa grupong Phantom Troop. Sa pamamagitan ng pagbaril nito sa ulo ng ibang tao, gamit ang kanyang baril at mga bala na gawa sa Nen, nito ang kanyang mga alaala sa kanyang mga kasamahan sa Spider. Para sa akin sobrang kapakipakinabang ang abilidad na ito, sa pagkuha ng mga mahalagang impormasyon, sapagkat isandaang porsyento na tama ang mga ito, sapagkat nagmula ang mga ito sa alaala ng kanyang biktima. Ayon pa kay Shalnar, ang abilidad na ginagamit ni Paco Noda ay bihira lamang, at sobrang hirap humanap ng abilidad, na katulad sa ginagamit ng nasabing karakter. Patunay lamang na hindi biro at basta-basta, ang abilidad at kapangyarihan ng karakter na ito, sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Kahit ang abilidad ng karakter na ito, ay hindi nakasentro sa mga labanan, napupunan naman ito ng kanyang lakas ng pangangatawan. Sapagkat meron itong sapat na lakas at bilis ng pangangatawan, para labanan ang ibang karakter, na gumagamit ng Nen. Kung kaya para sa akin, napakalakas ng karakter na ito, ngunit sa kasamaang palad alam naman natin, na pumanaw ito dahil sa katapatan niya sa grupong Phantom Troop, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas, at kapangyarihan ni Pakonoda? Maarin yung sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais nice kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description, maraming salamat sa suporta nyo mga idol.